Sino? Ay, oo. Hmm. Pinakadulo kami, guys. fifty. Pero, aabot kami kasi eight twenty yung boarding namin. Ha?
Hindi na malayo.
Ah, saan?
Hindi.
Oo nga eh.
Hindi.
Oh, ba't siya nandito?
Ba't siya napunta dito?
Ay,
Naka-boarding na. Sabi ng anak na, atan, ano, ano, nandudud na. Ewan ko ano salita, ano ba sila? Bakit na po itatay dito? Ba't napunta sila? Bakit naka-boarding?
at saka bakit wala pa siyang ano?
Hindi niya alam, hindi niya napansin. Sabi na, kina, pinapakita niya sa akin, ay Cebu Pacific, ngayon lang ata ito ako.
Mm-mm.
Ano, yung nag-boarding na lang naman niya, hindi naman sinabi na alas tres Cebu. Nagkatay. Hindi, baka mali pinapasukan nila.
At saka ba, bakit nakapasok sila dito?
Hindi kasi di ba natin naman yan sa boarding?
Oo.
Oo, ewan ko ah. Eh, Cebu Pacific. Ang dami natin papasukan na.
Mm-mm.
Tayo dito, no? Cebu Pacific sila. Paano siya makakalabas?
Di, mag, mag,
Sabi nga nung anak niya, oh, hindi sila di, hindi tayo dito ma. Sabi, parang naintindihan ko gano'n. Ano ba siya, Kapampangan doon?
ah, Kapampangan.
Oo, oo, oo. Sabi ng anak niya, hindi tayo dito ma, sabi. May kape kayo sa dyan, magkape tayo may kape tayo.
Wala, wala akong dala.
Oh?
Nasa luggage ko.
Ay, meron dito ako. Ay, pero
Huwag mo nang buksan. Mag-ano na lang tayo, inom ng tubig kasi mamaya may ano tayo. May breakfast tayo sa ano.
ano, gusto mo kainin sa amin?
Mm-mm.
Inumin sa... Hindi, magbubukas na naman ako.
Oo, wag mo nang buksan. Ang ganda, guys.
Ano, tubig natin dito?
Ikaw, upo tayo. Saan ba tayo upo? forty-nine fifty. Asan? Asan upuan ng fifty? <laughs> Wala. Mau-, maupo tayo dyan sa ano. Dito, dito tayo.
Saan tayo? Kasi nga lang walang upuan.
Ay, ay hindi. Marami. May nakaupo.
Kahit saan lang tayo.
Pare-pareho lang yan. Dito, oh, mayroon palang bakante dito. Mm, dito na kayo. Dito na tayo. Ay, mag-charge tayo. Priority. <laughs>
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Priority.
I've been all around the
Kaya pala, dito na talaga sa ano, sa likod.
Buntis ka, buntis. Buntis ka, buntis.
Sa likod, sa likod.
<laughs>
Dito ah, dito na lang ako sa likod. Oo. Ay, oo.
Ito, oh. Maya, maya kukuha tayong tubig. Nag-ano lang ako, nag-video. Ay.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Yung lalaki, eh.
I'm getting stronger, step by step.
eight twenty.
The clock is ticking, but there's no time for me.
Hi, Karen.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Hello, ang lakas ng ulan kanina to. Yan.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayan yung sasakyan namin, guys. Ayan, ang laki no. Ang laki ng sasakyan namin. Yung ano, yung ibon na ibon na may malayang lumipad. <laughs> Ibon na may malayang lumipad, sabi ko. <laughs> Ayun, lumipad na siya. Kaya lang, ano. Pwede naman tayo maupo doon.
Oo, oh, upo ka, wala namang elderly. Wala namang ka na, sixty ka na eh.
Oh, dyan lang yung ba bag.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Iba-vlog ko na lang kayo.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Maano?
Yeah. We are heroes tonight.
Against the light. Pag dyan ka.
We will fly above the sky.
Against the light. Hindi? Okay lang? Ay, madilim kasi.
We are heroes tonight.
Mm-mm, sabi ko sa inyo, against the light. Against the light nga. Pag dito ka, doon siya magpicture, mas maganda. It's okay lang. At least, malalaman na nandito ka talaga sa airport. Oo. Ayan o, maganda nga ang linaw o.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Kuhaan ko kayong picture. Oh.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Sinom ko pa. Zoom. Pwede na ba tayo sa Facebook? Hindi.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Hoy, mamaya wala na akong battery pala.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Lumipad na, guys. Ayun, hindi ko nakita.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ang laki ng Cebu Pac, guys. Saan kami? A forty, fifty kami dyan kami.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Banda. So, baka ito sasakyan namin. Yan.
We are heroes tonight.
Baka yan ang sasakyan namin.
We will fly above the sky.
O, ganyan ang Hong Kong dito, guys.
We are heroes tonight.
Ang linis. At saka napaka, ano nila, organizing. Kasi tingnan mo nga yung mga tao, oh.
Yeah. We are heroes tonight.
Nakaupo talaga.
We will fly above the sky.
Okay. Sasakay na kami, guys.
We are heroes tonight.
Tapos na. Cellphone na po eh. Oo. <laughs> Kilala na, kilalang kilala ka na. <laughs> High-tech.
Ready to explode right up in the sky.
High-tech na talaga.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Hmm. Papasok na kami.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Pero maano pa rin po, makulimlim ang aming
I've been all around the globe trying to protect your soul.
nadadaanan.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah, we are heroes tonight.
Ito.
We will fly above the sky.
Si Pabangso. Saan ko upo?
We are heroes tonight.
<laughs> Doon ang first class, dito ang economy. forty-six ka? Yung ano mo, be? So, ayan.
five six di ako.
five six, ako seven eight.
Oo, oh,
Tao, siyempre. <laughs> Ayan yung sasakyan namin, guys. So, ayan na. Natin.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Nakatay. Ayan ang aming sasakyan.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Lord, please guide us, Lord, sa aming biyahe today. Kasi ulan, tsaka makulimlim ang kalangitan. So, ito na. Mm-mm. Ayan, papasok na kami. Ang dami kong dala kasi help ko siya, oh. Nag-over luggage siya. Ako din nag-over luggage, pero mamaya tatanggalin ko rin yung iba. Hmm, makulimlim talaga. Ayan ang aming sakayan, saks-, sasakyan. Lord, I can tell you. Ayan. Go. Good morning, seven eight.
Eight? This way, please.
Seven. Wow, ito na yung sasakyan namin, guys. Mm.
Excuse me. Ah, ay, pinakadulo ako, guys. seventy-six. seventy-six A. Got it.